Hi guys! Another vlog, another ride! I-explore natin ngayon ang Ilocos. Maaga nga kaming umalis sa aming mga bahay, guys. So ngayon kasama natin ang ating travel buddy na ang aking pinsan na si Jack at ang kanyang boyfriend na si Eljan. Let's go! Ayan, so nakarating na tayo sa ating unang stopover, magpapagas. After nating magpagas, ito na naman tayo at babiyahe na.
Ayan guys, andito na kami sa Sanchez Mira at hahanapin namin ang Apayao Brew para magkape. So, para magising-gising naman yung diwa namin, guys. Dahil mahaba-haba pa ang aming lalakbayin. So, ayan guys, andito na tayo sa Apayao Brew. Hindi kami gaano nagtagal dito guys dahil ang balak namin ay habulin or saksihan ang sunrise. Wow! Siyempre, hindi tayo pwede magpahuli dito. Kailangan may picture tayo dito sa Patapat Viaduct. Ang ganda dito guys, lalo pag maliwanag, makikita mo talaga yung view na napakaganda. At eto naman guys, nakikita na natin ang mga windmills. Diba? Ang lapit-lapit na sa atin. Welcome to Pagudpud! Siyempre, hindi tayo papahuli. Magpipicture ulit tayo sa arko ng Pagudpud, guys. Yan, for the selfie, selfie! Groovy, groovy! So, ayan guys, pupuntahan natin ngayon yung windmills na malapitan. So, let's go! Ayan guys, mga sunrise chasers kami. Charis. Kaso hindi lumabas yung haring araw that time kasi masyadong makulimlim. Makulimlim that time. So ayan guys, nagkape lang kami dyan, picture-picture. Pero hindi kami ganun katagal nag-stay kasi may mga lakad pa kami.
Sa mga oras na to guys, nasa Laoag na kami. Sunod natin pupuntahan guys ay yung Malacañang of the North. Pero nung pumunta kami dun, nung andun na kami guys, ayun, hindi pa pala open. 9 pa siya mag-open and dito kami ng 8. So, kailangan pa namin magantay ng isang oras para magbukas siya. So, hindi na namin naantay. Umalis na kami. Pumunta na kami ng Paoay Church. So, andito na kami guys. Dito na kami dumiretso. Saka na namin lilibutin o pupuntahan yung Malacañang of the North sa pagbalik namin. Sa susunod na lang. Dating nga namin dito sa Paoay Church guys ay pumasok kami sa loob ng simbahan para magdasal. And after nun, nagpicture-picture kami. Siyempre hindi yun mawawala. And after Paoay Church guys ay pumunta kami ng Batac para matikman ang Glory's Empanada.
Hindi ko lang sure guys kung yun yung original na empanada.
Punta kayo ng Batac or dito sa Ilocos, ilagay nyo na lang sa bucket list nyo guys na kailangan nyo matikman ang Glory's Empanada. So, huwag kayong malilito ng pupuntahan. Madami kasi dito nagbebenta ng empanada, hile-hilera sila. So, hanapin nyo na lang yung Glory's Empanada. Yun. So, after namin kumain dyan guys, hindi ko na rin na-videohan kasi gutom na gutom na kami. Umalis kami kaagad at dumiretso na kami ng pag-istayan namin. At sa wakas guys, nakarating na tayo dito sa pag-iistayan namin. Hindi kami magtatagal. Magpapahinga lang kami saglit para malibot namin ang Vigan. Welcome to Vigan guys! Ang unang agenda natin dito sa Vigan guys ay ang makakain ng pananghalian. Opo, pananghalian pa lang. Pamerienda na. Kanina nagmerienda lang tayo sa may Batac ng empanada. Ngayon guys, kumakalam na yung mga sikmura namin. Kaya gustong gusto na namin makakain. So naghanap kami. So nakakita kami ng food court guys. Liberation Food Court ang pangalan guys. So kumain kami ng dinakdakan na bagnet tsaka sisig na bagnet. After namin kumain guys, dumiretso kami sa Baluarte. So may energy na kami para maglakad-lakad dito.
May stop na lang po.
We are now here in Baluarte.
Dapat dala ko talaga yung
Hi, Ma'am.
So nakikita niyo po ngayon, maganda ang panahon. Come on! Punta na kayo sa Baluarte!
O, diba guys, sabi ko sa inyo, may energy na naman kami. So, hype na hype na naman kami.
Andito yung mga bilihan ng souvenirs.
Ngipin. Oh, ang ganda naman ng dinosaur.
Yeah, dito na tayo ngayon sa Baluarte.
Lagi ako nakakita ng kabayo dito.
Ayan na, maglalaro na siya ng ganda-gandahan.
There are mga airborne, peacock, ay, spread your wings and learn how to fly.
Game.
O, ayan, aura na naman siya, ganda-gandahan.
Hi! Pasensya na po kayo dahil namaalam na po muna si Ate Kim.
Maalam na muna.
Muna!
Maalam. <laughs> End na lang show. Ni Ate Kim. 1, 1, 2, 3. Yung pala pag nag-open lab, no?
Ate Kim, nagsho-show po ba sila dyan?
Pag meron po sila.
Ayan na.
Ay!
Dapat hindi nakuhanan, ma'am.
Nakuhanan.
Ma'am, feeling ko nakuhanan naman, ma'am.
Nakuhanan, ma'am. Nakuhanan ko ata. <laughs>
Ate Kim, i-watch natin mamaya. I-replay natin.
True!
Pala siya.
Parot sa? Sumagot ka. Oo,
Oo daw.
Oo daw.
daw. Ano ba yan?
Very good.
Oo, lahat daw.
At dyan po nagtatapos ang ating tour dito sa Baluarte. Paalam!
Our next
Vlog! After nga namin sa Baluarte guys, dumiretso naman kami dito sa may bantay para makita ang bell tower at pumasok din kami sa loob ng church para magdasal. So, kapag magpapapicture tayo guys sa may bell tower, dun na lang tayo sa may gate, hindi na tayo pwedeng pumasok sa may mismong bell tower. Mother,
Bigarn, bigarn.
Kala ko picture naman.
Anong akala mo?
Niloko ka, boy.
Video ito.
video, nandito kami ngayon sa Vigan.
Hi! Oo, di ba? May kasama ako dito mag-vlog.
Nandito kami ngayon sa Kalye Crisologo na ang tawag nila.
Kasama ko si Ate Kim.
Ay, hindi ako ngayon si Ate Kim.
Tapos naisip ka, so.
Oh, hi mga guys! Andito kami sa kalye ng Crisologo.
Ay, mga ga! Kasama namin kayo sa pagbili namin ng mga pasalubong.
Anong gusto niyo mga pasalubong? Gusto niyo ba ng corny?
O gusto niyo ng suntok ko?
Huwag kayong magtaka kung bakit blue ang dila ko, ha? Uminom ako ng Slurpee na 7-Eleven.
O mamaya ka na ulit mag-video, wala naman din may pagbilhan.
Sige guys, maghanap kami ng pagbilhan ng mga pasalubong dito sa kalye. Bye-bye muna ha!
Wow, grocery sa Vigan.
Sama natin si Eljan.
Say hi, Eljan.
Sama natin si Eljan.
Hi, mga ga!
Ay, mga ga, ngayon.
Yan.
Hi guys, andito kami sa kalye.
Hi guys. Yan o. Yan o. Sila Jack Jack, si Eljan. Ay, dito ba yung lab?
Yan ang boyfriend ko. Siyempre, gandang-ganda na naman sa kanya, no? Tignan mo, ganda-gandahan si ate girl kahit saan.
Another
Another ride, another vlog, another
place visited.
another castors.
Gusto nyo bang marinig ang mga kwento? O yan, kumanta pa nga. Ang pangit-pangit naman ng boses. So yan guys, kumain muna kami dyan. After namin kumain dyan guys, bumalik na kami sa aming tutuluyan para magpahinga dahil maaga na naman kami bukas pauwi ng Tuguegarao. Happy eating! So yan guys, umaga na naman, kailangan natin bumalik ng Tuguegarao. Pero syempre, dadaan muna tayo sa Saud Beach dahil hindi pwede matapos ang Ilocos ride natin na hindi tayo makapunta ng beach. So nagpicture-picture lang kami dito sa may arko ng Ilocos Norte. After nyan guys, after ng picture-picture, dumiretso kami sa may Saud Beach. So hindi ako masyado nakapag-picture dito dahil dinama ko. Wow, dinama. Yung ganda ng beach na to. So ito yung mga ibang clips na makikita nyo ang Saud Beach. Madami nga lang ding tao ngayon guys dahil nga weekend, so ang daming nagpupunta. So ayan si Jim, nag-enjoy siya mag-swimming. Hindi na rin ako masyadong nagbabad dyan guys dahil sobrang init, sobrang sakit sa balat. After nga ng swimming namin guys, eto na talaga, pauwi na kami ng Tuguegarao. Mahaba-haba pa yung biyahe namin guys. So yun guys, nandito na tayo sa may Patapat Bridge. So makikita nyo dyan, ang ganda ng Patapat. Ayan, for the picture-picture lang. Pagkarating namin sa Cagayan guys, nag-uulan-ulan na. So, nagkapote na kami dyan guys. Lakas ng ulan. So yun guys, after a long drive, andito na kami sa Tuguegarao. Dito na rin kami magpapaalam guys.
Bye-bye! Thank you!
And that's it for our Ilocos ride. See you on next vlog. Bye!